Kung ano pang gusto mong i-adjust, kung medyo naaalatan ka. Pero ako nasasarapan ako.
Grabe. Grabe naman to.
Totoo ba na calorie deficit lang ang nag-iisang paraan para pumayat? Magagawa ba natin to pag kumakain tayo sa labas o kasama yung pamilya? Gaano to kakomplikado at gaano ito kasustainable? So sa video na to, samahan nyo ako sa journey ko. Magluto tayo kasama si Dudut. Itatanong ko rin sa doctor na kaibigan ko yung mga specifics regarding sa calorie deficit. Magtatanong din tayo ng input regarding sa isang competitive bodybuilder at alamin natin ang science behind calorie deficit. Nakapag-content na rin ako sa isang grocery store before and nalaman ko and na-share ko sa inyo na talagang iba-iba yung mga paninda sa mga grocery. So samahan niyo ako kung paano ako personally pumili ng mga kinakain ko, ano yung mga tinitingnan ko sa mga bibilhin kong pagkain sa grocery, and yung mga technique para makapili tayo ng masustansya at mababang calorie na pagkain.
May chicken fillet po. Usually chicken fillet talaga yung pinipili ko para wala nang buto, no ma'am? Tsaka walang balat. May onte, pero okay na yun. So inuuna ko yan para tapos na ako sa mga meat, chicken, tapos fish. Yan usually. Okay din yung mga ganito para meron na siyang ano, may lasa na siya. Ayun, chicken teriyaki. Gusto mo ba? <laughs> Chicken tocino. Chicken tocino daw, sabi ni Missus <laughs> So next, salmon or tuna. Yun yung mga okay. Medyo may kamahalan lang, pero pwede naman tayo mag ano, bangus, ganun, tilapia. Basta paglaanan nyo ng budget yung fish tsaka chicken. Yan talaga. Kasi yan yung mga high in protein eh. Kapag mataas yung protein natin, mas na may metabolize ng katawan yun. So, mas nagbe-burn tayo ng calories. Parang meron siyang extra burn, may ganong factor kumpara sa mga ibang types ng nutrients. Brown rice. Higher din to sa protein usually. So, may rice na tayo, carbs, protein, okay na. Dito tayo ngayon sa mga yogurt. Ito guys, mukhang nakita ko na yung Greek yogurt na hinanap ko. Chobani. Ito talaga, ano to eh, okay ito sa mga ano, nagda-diet kasi meron silang variant ngayon, ngayon ko lang nalaman. fifteen grams yung protein. Tapos yung fat na makukuha mo, zero. Tapos yung carb six lang. Okay to. Tapos may flavor pa siya, strawberry. Mahal, mahal. Pero okay na yan. Tipirin na lang <laughs> natin yung pagkain.
So kita naman natin na hindi porket sinabing healthy or organic or low fat, yan agad yung pipili natin. Ang ginagawa ko po talaga dyan is pinipili ko yung mga pagkain na hindi masyadong naproseso.
Ito guys, so mukha siyang healthy. Yung mga ganito, daily fix. Pero pag chinek nyo, forty-five grams, ang calories niya, eight hundred. eight eight one. Taas yun. Although hindi naman ito masama, pero balance lang. Sa gulay, usually talaga dalawa or tatlo lang yan eh. Pipino, lettuce, or okra. Yan yung mga staple kong in-order or binibili. Ito, pipino. Kung gusto nyo talaga magbawas ng rice, kunyari low carb kayo, okay to. Pang substitute nyo. Kasi halos tubig lang to eh. Tapos ang taas ng fiber niya.
So dun sa mga isda na fresh, umiiwas ako dun sa mga processed na mga isda, yung mga nakadelata. Sa mga prutas na fresh na hindi pa nakahiwa, yun yung mas pinaprioritize ko. Pero hindi pa rin nawawala yung mga ibang pagkain tulad ng yogurt, mga drinks, at mga dessert.
Hindi marunong. <laughs> Sabi nila para daw malaman mo kung matamis, amuyin mo. Pero ginawa ko dati yan, matamis naman nung inamoy ko kaso <laughs> maasim pa rin. So yan na guys yung ating grocery for today. So may protein, chicken, oatmeal, gulay, mas fiber. Tapos may mga tinago ako dito ano, monster. Tinago ko yung mga monster eh, para hindi nyo gayahin. <laughs> Laki na. Laki na ng babayaran. Palaki ng palaki. Huwag na kaya itong iba. Balik ko na.
Pero kung nagda-diet ka, hindi sapat na alam mo yung mga tamang pagkain na dapat bilhin sa grocery. Dapat alam mo rin kung paano ba yan tamang lutuin. Lalo na pag meron kang cravings. Kunyari, nagki-crave ka ng chicken, tapos gusto mo ng healthier version. O kaya nagki-crave ka ng burger steak, tapos gusto mo rin ng healthier version. Very important na alam natin yung mga kasangkapan ng ating lulutuin. Kaya naman kinulit ko ulit si Dudut ng Team Payaman para magpaturo ng mga healthier version ng mga sikat na fast food.
Ng calories, naniniwala ako.
Naniniwala ka ba sa calorie deficit? Unang-una.
Kasi nung time na religiously ko siyang ginagawa, sobrang bilis ng progress.
Oo, may, oo, kita eh.
Oo. Iba yung nag-gym lang, tapos hindi nagka-calorie deficit.
Hmm. Hmm.
Tapos pag pinagsabay niya, sobrang bilis.
Sa nagbibilang. Oo.
Grabe.
Eto, sana ma- ma-solve natin yung problema natin sa calorie deficit na ma- masarap pa rin yung kinakain natin.
Mm.
Kasi baka akala nila, porkit nagda-diet, hindi kumakain ng masarap.
Beef natin, giniling siya, pero hindi siya masyadong maputi. Ibig sabihin, wala siya masyadong fats.
Hmm.
So, most likely ninety ten to.
ninety yung beef, ten yung fat.
ninety is ten yung ten percent fat.
Matrabaho lang talaga siya sa umpisa kasi nga timbang, kain, timbang, kain. Pero pag inaraw-araw nyo naman yan, magiging habit na yan. Para sa mga nalilito, yung fat kasi kaya natin nilesen kasi yung one gram ng fat, parang nine calories agad yan. Basta mas mataas yung calories niya kumpara sa mga protein tsaka carbs. Kung tayo nagda-diet, nagpapababa tayo ng calories, mas maganda kung lesser fat yung kinakain natin. Konti-konti lang.
Ayan, wala na siya. Yan, ganun lang.
Parang pang-pamoist lang, no?
Na makikita nyo. Yan, basa lang siya. Lagay natin yung beef. Yan, tapos ngayon tayo mag-season. Doc, season mo ng salt and pepper lang.
Padaanin natin sa siko.
Yung Dok, grabe yung bicep mo, Dok. Talagang pinapasarap niya yung asin lalo.
Ayan. Mushroom.
Mushrooms.
Yan.
Kung sisilipin nyo sa mga apps na pwede mag-track ng calories ng mushroom or ng mga pagkain, mushroom halos wala siyang calories. So, okay yun yung mga ganong bagay na pwede mong i-add sa pagkain tapos wala masyadong calories. Ano ba mostly yan? Yung common na ganyan? Yung mga spinach, pipino.
Pipino. Hmm, spinach. Spa, okra.
Basta mga gulay eh, nasa gulay eh.
Oo, gulay, oo.
Sa, sa fruits, yung mga berries na parang wala na.
Hmm.
Tapos, kaya importante siya kasi medyo, lalo na pag-control na yung diet mo, kailangan mo ng volume ba?
Hmm. Hmm. Totoo yan.
Para yung mga bagay na magpapa-full sa'yo. So ito yun, isa yung mga bagay na yun, mushroom.
Totoo yan. Totoo yan. Oh. Para kang kumakain ng marami, busog ka ng mas matagal, pero yung calories na nandyan is sobrang baba.
Sobrang baba.
Try ko dun.
Sige, Dok.
Kapal yata dun, sorry.
Okay lang yun, Dok. Susunod, wag mo na lang kukunin sa akin, Dok. <laughs>
<laughs> Bida-bida kasi. Alam mo, Dut, nakailang punta, nakailang luto na tayo, di ba?
Hmm.
Dami ko natutunan.
Totoo.
Pero ni isa dun wala akong ina-apply. <laughs> Wala akong ina-apply.
Wala kang ginawa!
Grabe.
<laughs> Sarap, Dok.
Grabe naman to.
<laughs>
So yun guys, ito na yung finished product ng ating burger steak na lower calorie. So ito, yung nabili natin sa labas according sa internet, nasa five hundred to six hundred calories ito per serving.
Mm.
Ito is dalawang serving na, pero ang total calories lang nito ay four four five.
<laughs> Kala ko seven hundred.
Sobrang tipid. Tsaka tingnan nyo yung <laughs> ang kapal niya.
Dapat dinagdagan ng butter. <laughs>
And by eyeballing, talagang mas sulit ka dito kasi itong nipis eh. Tapos tingnan nyo yung ano, <laughs> mushroom.
Mushroom, medyo malungkot, oo.
<laughs> Eh, mag-e-effort ka na talaga sa pagluto, sa pag-prepare ng meals, pag-compute ng calories. Pero kung mag-i-stick ka sa ganito, na-enjoy mo yung food mo, hindi ka nag hindi ka nagigilting kumain, and lower calories siya.
Ang sarap. <laughs>
Uh, one bucket ng fried chicken na nabili natin sa labas. So, typical fast food na in order, may breadings, masarap.
Mm.
Try natin gawin ng lower calorie na version.
Mm-mm. Yung parang ma-enjoy mo pa rin.
Sama si Dudut. Na-enjoy mo pa rin.
Pero, <laughs> ang sarap talaga yan, Dok.
Oo nga eh.
Ang sarap. <laughs> Ito, ito talaga, ano na talaga to. Parang cheat code na talaga to ng mga nagka-calorie tracking.
Hmm.
Guilt-free talaga to.
Guilt-free. Tas talagang busog ka na matagal dyan. Tsaka yung protein mo, hit mo talaga dyan.
Yan. So, yan. two hundred fifty grams ng chicken breast.
Ano to, Dut? Mamasahihin ko.
Oh, Dok. Massage yan, Dok.
Massage with extra service. <laughs> Sir, musta po yung pressure? Malamig po ba yung kamay ko, sir?
Sir, tapos na po.
So, yan. Egg and then flour. Tapos, ihapit nyo siya.
two sixty kanina. Hmm.
Naging parang forty grams.
Oo. So, meron pa rin talaga yun, no?
Meron pa rin, Dok.
May difference din kasi yun, eh, yung mga ganong maliliit na ano, no? So, ito air fryer lang tayo.
Air fryer lang tayo. Pero kailangan natin ng cooking spray pa din. Yan. Pasok lang natin.
So, yung may spray, yun yung nakadapa.
Yan yung nakadapa, Dok.
Ako na.
Highest setting for like twenty-five or thirty minutes.
So, itong uh, nakuha natin sa labas na chicken, fried chicken, nasa three hundred to four hundred calories.
three hundred. Ay, ang, ang, ang ano niya sa internet?
Hmm.
Isa.
Isang, isang serving lang.
Ah.
Itong sa atin, nasa five hundred calories lang, pero two serving na.
Two serving. Wow.
So, mas tipid siya. Mas tipid siya sa calories.
And, so pwede nating itry. Ah, naghihibla-hibla yung chicken.
Sarap.
Mm.
Sarap, sarap, sarap.
<laughs> Sa akin, kung magiging honest ako, medyo naging dry siya base sa ina-expect ko. Kaso okay lang yun kasi natagalan sa pagluluto.
Natagalan.
Pero all in all, pag may gravy mo siyang kinain, masarap pa rin siya.
Oo, may gravy tayo dito eh.
Sarap nito ah.
So ito, Sing, ang try natin dito is yung important sana nung ano, natatrack natin yung mga kinakain natin.
Pagkain. Mm. Ito breast lang. Ito puro balat eh.
Oo, oh, may mga balat kasi ito.
Balat, oil. Yung pagtansya-tansya, later on na yan, pag sanay ka na. Pero kung gusto mong matutunan talaga yung discipline ng pagtatrack, eh, nag-effective sa akin.
Hmm.
Tignan mo naman kay Doc. Sa akin, at some point last year, sobrang effective sa akin
Kuha, Pards.
Hmm.
natatrack. Kasi nakikita ko, kitang-kita mo ano yung kinakain mo, ano yung pinapasok mo sa katawan mo.
Kitang-kita natin.
Tapos yun, masusundan mo talaga. At pag nakikita mo na yung nilalagay mo, na kinakain mo, halimbawa two thousand two hundred calories, imposibleng walang magbago sa katawan mo after one month.
Hmm.
Imposible. Maganda magkaroon talaga kayo ng coach na magtuturo sa inyo kung paano mag-track ng tama. Kasi maraming ways.
Hindi naman dapat matabang yung pagkain.
Ay, oo.
Hindi mo kailangan i-deprive yung sarili mo.
Di ba nakada ako nakadiet ako ngayon eh. Inuulam ko lang araw-araw, tinola.
Hmm.
Umaga, tanghali, gabi, tinola.
Sorry dyan.
Kung saan yung pinakamadali talaga for you.
No, madaling lutuin, madaling kainin, tas gusto ko, hindi ako nagsasawa. Yun. Pero kung ikaw, kung gusto mo ganito, kung ano yung gumagana sa'yo, okay yan.
Pero ang sarap talaga nung, <laughs> ang sarap talaga nito.
Oo nga eh. <laughs>
Kita naman natin dyan na talagang pinipili namin mabuti yung mga ilalagay na kasangkapan sa pagluluto. Medyo metikuloso talaga ang pag sinabi natin calorie deficit kasi bawat sauce na nilalagay mo, bawat harina, mantika, dapat kalkulado. Kasi nga sa word na deficit, dapat kulang yung calories na pinapasok mo sa katawan mo para matunaw yung mga stored energy. Pero Dok, paano nga ba yung tamang pag-compute ng calories? Paano ba gawin talaga yung calorie deficit na yan? Alam ko po maraming nalilito sa gantong paraan ng pagda-diet, kaya naman nakipagtulungan po ulit ako sa kaibigan kong nutritionist doctor na si Doctor Dex Macalintal. So Doc, ano ba yung ibig sabihin talaga ng calorie deficit?
Basically, kapag ka sinabi mo na calorie deficit, mas mababa yung kinukonsumo mong calories kaysa sa calories na ginagamit ng katawan mo sa buong araw. Kapag ka mas marami kang kinakain, more calories in. Pag mas marami kang calories in kaysa sa calories out o mas marami kang kinakain, mas tataba ka o mas magkakaroon ka ng tinatawag na calorie sur- surplus. Pero kapag ka po mas marami yung inyong calories out kaysa sa calories in, you create a deficit. That's why it's called a calorie deficit. At kapag ka, again, naka-calorie deficit ka, mapipilitan kang gamitin yung katawan mo sa yung mga naimbak na taba bilang energy. Kaya ito yung prinsipyo sa likod ng pagpapapayat. Parang ginagastosan mo yung katawan mo ng higit sa kinikita niya sa pagkain. Kaya kinakailangan niyang maglabas ng mula doon sa ipon niya ng mga taba at saka mga stored energy.
Ito, pre, tanong ko rin to eh. Kasi diba parang iba-iba yung formula, iba-iba yung calculation. Ako, nag-rely lang ako doon sa coach ko. Pero ikaw ba as a nutritionist, paano ba talaga nalalaman yung required calories per day?
Pinaka maganda talaga gawin is yung indirect calorimetry, pero medyo mahirap yun. Usually, crude lang, no? Based yan sa age, based yan sa height, sa uh, sa inyo pong gender or sa sex ninyo, physical activity and health condition. Pwede nyo i-type yung T D E E calculator na nasa sa internet or pwede nyo hanapin yung Harris-Benedict equation. Yan yung yan yung talagang medyo tedious kasi may mga ano yan, may mga multiplication, addition, subtraction, mga ganyan. So yan yung ginagamit namin kapag ka, talagang kailangan. And then meron niyang uh, factor uh, sa physical activity ninyo at saka sa health condition ninyo. Kasi 'di ba ang konsepto kapag ka, uh, gusto mong mabusog ka, parang mas marami kang kakainin.
Oo.
So ito, merong mga pagkain na mataas yung fiber, mataas yung protina or yung water content pero mababa yung calories. Unang-una dyan, gulay. Halimbawa, yung, yung broccoli, yung kangkong, yung sayote. O, di ba mga talbos-talbos lang naman to eh. Pwede nga yung itanim yan eh. Pangalawa, whole grains. Mga brown rice, mga ganyan. Sasabihin, ay dok, ang mahal naman ng brown rice. Oo, medyo may kamahalan siya pero hindi kasi masyadong marami makakain nyo eh. Mabigat sa tiyan, busog ka agad.
So parang matipid siya.
Mas makakatipid ka in the long run.
Oo.
O ito, yung lean proteins pare. Tokwa, chicken breast, itlog. Pwedeng itlog na maalat, pwedeng itlog na <laughs>
Itlog ni Mister. <laughs> Naka-deficit ka ngayon, di ba?
mm. Oo, naka-deficit ako.
Ano pa rin yung pinaka-challenging part sa, sa case mo?
Yung cravings. No? Meron at meron pa rin, magkakaroon at magkakaroon pa rin kayo ng cravings. That's why, ako, sa akin, I'm just lucky that I know the number of calories. Kahit mag-crave ako, kaya kong siyang kontrolin.
Ang struggle talaga, Doc, para sa akin, sa pagbibilang, pagtatrack ng calories, pagkain sa labas.
Sabi nga nila, ito talaga yung tunay na challenge pag gusto natin mag-diet, yung magdadala ng timbangan, iisa-isahin timbangin yung mga kinakain kasama yung mga kaibigan.
So syempre, gusto nyo naman kumain sa labas. Ayaw nyo naman na laging lutong bahay. And syempre, ayaw nyo naman maging killjoy, K J. Pwede nyo gawin, kunyari kakain kayo sa labas. Pipiliin nyo yung mga ulam na orderin nyo. Of course, pipili naman talaga. Pero alam nyo yun, dapat kinoconsider nyo pa rin yung calorie nyo for the day. So kunyari ito, hindi ko na makokontrol to eh, kasi ito na yung menu na binigay sa amin. So titingnan ko na lang, mag-chicken ba ako? Magpo-pork ba ako? Or beef? Yung pork kasi merong mga mas malalaki yung taba nun, di ba? So mas mataas agad yung calories nun. Magkakanin ba ako or itong mga pansit? Sa pansit kasi may mga iba't ibang halo pa yan. May mga mantika or baka pwedeng kanin na lang para pure na carbs talaga yung makukuha ko.
Tulad po niyan, nasa labas ako niyan, kasama ko po yung misis ko and tinatrack ko po isa-isa yung mga kinakain ko. And nagagawa ko naman po, mahirap lang talaga sa umpisa pero masasanay na rin po yung katawan nyo and parang magiging habit na siya.
So yun guys, dumating na yung food natin and mag-allocate na ako ng kakainin ko. So according kasi sa calories ko per day, ito pa yung natitira ko. Second meal ko ngayon eh. So one seven pa, medyo mataas pa yan. Pwede ko pa ma-enjoy itong ano, kaya dalawang kanin yung in-order ko eh. And of course, di mawawala yung timbangan. Dapat tinitimbang lahat. Huwag nyo lang dadalhin yung timbangan na ano, pang palengke. Usually naman two hundred grams tayo yun, no? Sakto. two hundred grams. So pag matagal nyo na itong ginagawa, masasanay na rin kayo. Tapos yung manok, kailangan natin to for protein. Yan, lagay nyo lang sa plato. Pero parang fried to eh, no? So mga one eighty. Tapos ito, nag-order din ako gulay para mas mabilis tayo mabusog. So yan, ganyan ako mag, ganyan tayo dapat kumain sa labas kung gusto talaga natin na mag-calorie deficit. Dapat merong dalang timbangan. Sige, kain na.
So, seven one eight calories na yun, yung three hundred grams ng rice, tapos two hundred grams ng chicken. Okay guys, so tapos na tayo kumain and na-track na natin lahat ng ating kakainin. So ito kasi, bumili kasi si Missus kanina and sumip din ako nito. Yan, hanggang ngayon, tumitikim ako kasi naumay ako eh. Lemon juice, so wala siyang nutrition facts. So paano pag ganyan? Ngayon, kailangan mo pa rin maging accountable sa lahat ng pinapasok mo sa katawan mo. So ang usually ginagawa ko dito, type na lang ako ng lemon juice. Lemon juice. Pero ito nga, fresh eh. So tansya na lang, kahit ano na lang, twenty. Para malag ko pa rin yung carbs niya, tsaka protein. So yun, meron pa ako natitirang nine hundred fifteen calories.
Siyempre, hindi sapat na puro science lang or puro medisina lang yung alam natin. Nag-interview din ako ng isang competitive bodybuilder na talagang isinasa buhay yung pagbibilang ng calories.
So pakita lang natin dito yung before and after ni Gon.
Yan, grabe yan.
Ayan. So before, naalala mo pa ba yung tsura mo nun?
Ano ako? The, the depressed Argon. <laughs> The ano yun, parang ah, pinaka lowest, lowest moment.
Ano?
Yun.
Ilang timbang mo nun?
sixty-nine, pero ano yun, Dok, ah, tabain talaga ako. Kumbaga ano yun, skinny fat, malaki tiyan, ma- mapayat yung braso.
Oo. Paano mo nilalabanan yung mga cravings?
Kumbaga mental na yan.
Mental.
Sa competition ko kasi, Dok, talagang sinabi ng coach ko nung una na this is a mental game, hindi lang physical. Kumbaga, kailangan maging malakas yung mentality mo dito kasi lalaban mo yung cravings, yung gutom, tapos yung mga mood swing meron kasi tawag dyan. Kumbaga, refeed?
Nagre-refeed ka ba nun? Oo, yung cheat day, cheat day.
Oo, so, oo, sobrang importante ng ano, ng refeed days, Dok, kasi pag sobrang low performance ka na sa gym at wala ka nang gana pumunta sa gym, it means kailangan mo na mag-refeed.
Mm.
Pag sobrang baba na ng body fat mo, wala nang energy i-ano sa ano eh, sa pag-workout.
Mm. Yung iba nagpa-plateau, yung iba, oo.
Ay, plateau. Ayun. Yun, ayun na, refeed.
Anong ginagawa mo dun?
Doon na papasok yung refeed.
Ah, talaga?
Oo, kasi ito yung katawan ko nung nagpla-plateau ako. Sobrang payat talagang. Ito, pakita ko na nga lang, Dok, para mayroon ka.
Hindi bumababa timbang mo nun?
Hindi, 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 hindi.
Ah, talagang plateau.
Kasi pag nagpa-plateau na ako, kasi meron kasi akong coach, pag alam niya na yung nagpa-plateau ako, nire-refeed niya ako. So, importante din yun, guys, na meron kayong coach para at makita yung mga progress niyo.
Mm.
Kasi pag ikaw mismo kasi, sa sobrang ano ng utak mo, pag nagda-diet, di na ma- masyadong makapag-isip. Yung ano ba yun? Ba- body dysmorphia? Meron.
Oo.
Nagkakaroon ka ba nun, Dok?
Parang. <laughs>
Pero sobrang plateau ko niyan.
Anong timbang mo niyan?
Nasa fifty-six kasi pinakamababang weight ko before competition, ano eh, fifty-five.
Oo. Grabe, no?
fifty, para akong babae nun. Grabe, gaan ko talaga nun. Tap.
Tapos nag-refeed ka lang, na, nagbago?
Oo, ang sarap.
Talaga?
Parang ang refeed kasi tina-, tinataasan yung ano, tinataasan yung calories. Meron siyang calorie na nakaano talaga, naka-design. Itatrack mo pa rin.
Mm.
So after natin masubukan lahat ng stages or lahat ng segments ng pagtatrack ng calories, simula pagluluto, pag-grocery, at nalaman din natin yung mga proper na paraan para makapag-calorie deficit, meron tayong isang natutunan. Hindi naman natin kailangan gutumin yung ating sarili. Hindi rin naman natin kailangan wag na sumama sa mga kaibigan pag kumakain sila sa labas. Basta maging familiar ka lang sa mga pagkain na kinakain mo, maging active ka lang lagi, at maging consistent sa pagtatrack para tuloy-tuloy ang iyong pagpayat. So, diyan ko na tatapusin ang video na to. Kung nag-benefit ka, please follow my social media pages. Once again, I'm Doc Alvin, signing out.
Ang goal po natin is a nutrient-rich at realistic calorie deficit, hindi po crash diet. Because the goal of weight loss is for you to become healthier. It is never to fit in a skinnier casket, sabi ni Doctor Michael Greger. <laughs>